Isang misteryong tumagal ng halos isang siglo at ngayon may panibagong ebidensyang lumutang. Nakatutok ka sa kwento ng isang babaeng naglaho sa langit pero iniwan ang kanyang pangalan sa kasaysayan. Noong nineteen thirty-seven, isang babaeng piloto ang naglaho sa kalagitnaan ng karagatan. Walang iniwang bakas, walang natagpuang labi, at higit sa lahat, walang kasagutan. Ngayon, matapos ang halos siyam na pung taon, may bagong misyon para tuklasin ang kanyang nawawalang eroplano. Ito ang kwento ni Amelia Earhart at ang misteryong patuloy pa ring bumabagabag sa mundo. Si Amelia Earhart ay isa sa pinaka-iconic na piloto ng ikadalawampung siglo. Siya ang kauna-unahang babae na tumawid sa Atlantic Ocean sakay ng eroplano, mag-isa. Isang simbolo ng tapang, determinasyon at pambihirang lakas ng loob. Noong July two, nineteen thirty-seven, sa kanyang pagtatangkang ikutin ang buong mundo, siya at ang kanyang navigator na si Fred Noonan ay bigla na lang nawala habang lumilipad sa may Pacific Ocean at hindi na muling nakita. Maraming teorya ang lumutang. Bumagsak daw sa dagat, na-stranded sa isang isla, o kinuha ng mga dayuhan. Oo, may mga naniniwala riyan. Ngunit ang pinakapinanghahawakang posibilidad ay bumagsak sila malapit sa isla ng Nikumaroro sa Kiribati. Nitong July two, twenty twenty-five, eksaktong eighty-eighth anniversary ng kanyang pagkawala, inihayag ng mga mananaliksik mula sa Purdue University na maglulunsad sila ng panibagong misyon patungong Nikumaroro Island. May nakita raw silang satellite image na posibleng bahagi ng kanyang eroplano, ang Lockheed Electra ten E. Ang bagong misyon ay suportado ng five hundred thousand dollars na pondo at pangungunahan ng Archaeological Legacy Institute. Gagawin ito ngayong Nobyembre. Magdadala sila ng high-tech na sonar, drones at mga underwater archaeologists para siyasatin ang lugar kung saan posibleng nakalubog ang eroplano ni Earhart. Kung matagpuan ito, ito na marahil ang pinakamalaking historical discovery ng ating panahon at posibleng tuldukan na ang isa sa pinakamatagal na misteryo sa kasaysayan ng aviation.
Ngunit, may isa pang teorya na hindi mo maririnig sa karamihan, ang Coconut Crab Theory. Ayon sa ilang siyentipiko at kasaysayan researchers, kung sakaling nabuhay nga si Earhart sa Nikumaroro, posibleng siya ay namatay bilang castaway at doon ang kanyang bangkay ay tinarget ng mga nilalang sa isla, ang mga higanteng coconut crab. Ang mga crab na ito ay kayang durugin ang buto ng tao. Ayon sa T I G H A R, sa isang eksperimento gamit ang bangkay ng baboy, pinanood nila kung paanong dinala ng mga crab ang mga buto papasok sa kanilang mga lungga at tuluyang binura ang ebidensya ng bangkay. Hanggang ngayon, haka-haka pa rin ito. Walang D N A, walang kumpirmadong buto. Pero kung totoo, ito marahil ang isa sa pinakakakilakilabot na wakas sa kasaysayan ng aviation. Pero ang tanong, ito na nga ba ang katapusan ng misteryo ni Amelia Earhart? O isa na naman itong hakbang papalapit sa sagot na matagal nang hinahanap ng mundo? Abangan natin sa Nobyembre ang kanilang misyon at sana, sa wakas, matuklasan na natin ang buong kwento.